Ang Dark Psychology two oh two ni Michael Pace ay naglalayon na magbigay ng komprehensibong kaalaman tungkol sa iba't ibang aspeto ng madilim na sikolohiya. Ang aklat na ito ay hindi lamang naglalantad ng mga teknik ng manipulasyon na ginagamit ng mga tao, kundi nagbibigay din ng mga estratehiya upang labanan at maiwasan ang mga ito. Ang layunin ni Pace ay magbigay ng masusing pag-aaral upang tulungan ang mga mambabasa na maging mas alerto at protektado laban sa mga manipulator. Narito ang isang mas detalyado at mas mahabang buod ng mga pangunahing paksa na tinalakay sa libro. Panimula. Sa panimula, ipinaliwanag ni Michael Pace ang layunin ng kanyang libro at kung bakit mahalaga ang pag-aaral ng madilim na sikolohiya. Binigyang diin niya na sa pamamagitan ng pag-unawa sa mga prinsipyo ng madilim na sikolohiya, maaari nating protektahan ang ating sarili laban sa mga mapanlinlang na individual. Ang pag-aaral na ito ay nagbibigay daan sa atin na makita ang tunay na motibo ng mga tao at maiwasan ang pagiging biktima. Kabanata isa. Ang konsepto ng madilim na sikolohiya. Sa unang kabanata, binigyang kahulugan ni Pace ang madilim na sikolohiya. Ipinapaliwanag niya na ito ay ang paggamit ng kaalaman sa sikolohiya upang manipulahin at kontrolin ang iba para sa sariling kapakinabangan. Inilahad niya ang mga pangunahing aspeto ng madilim na sikolohiya, kabilang ang pagmamanipula, pag-iimpluwensya, at emosyonal na pang-aabuso. Ipinakita rin niya ang mga palatandaan na maaaring magpahiwatig na ang isang tao ay gumagamit ng madilim na sikolohiya. Kabanata dalawa. Mga teknik sa pagmamanipula. Sa kabanatang ito, tinalakay ni Pace ang iba't ibang teknik sa pagmamanipula na ginagamit ng mga manipulator upang makuha ang kanilang gusto. Narito ang ilan sa mga teknik na ito. Gaslighting, isang anyo ng emosyonal na pang-aabuso kung saan pinapaniwala ng manipulator ang biktima na mali ang kanyang mga pag-aalala o karanasan. Nagdudulot ito ng pagdududa sa sarili at pagkawala ng kumpiyansa ng biktima. Emotional blackmail, paggamit ng takot, obligasyon, at pagkakasala upang kontrolin ang kilos ng iba. Ang manipulator ay madalas na nagbabanta ng mga negatibong resulta upang makuha ang kanilang nais. Love bombing, pagbaha ng pagmamahal at atensyon upang makuha ang tiwala ng biktima, ngunit ginagamit ito bilang paraan upang manipulahin ang emosyon ng biktima sa huli. Triangulation, ang paggamit ng ibang tao o sitwasyon upang lumikha ng kompetisyon at pagkakagulo sa mga relasyon. Ang manipulator ay naglalagay ng dalawang tao laban sa isa't isa upang mapanatili ang kontrol. Projection, ang pag-aakusa ng manipulator sa kanilang biktima ng mga katangian o gawaing sila mismo ay mayroong ginagawa. Ito ay nagdudulot ng pagkalito at pagtatanggol sa panig ng biktima. Kabanata tatlo. Pang-aabuso sa emosyon. Isang mahalagang bahagi ng aklat ang pagtalakay sa emosyonal na pang-aabuso.
Ipinakita ni Pace ang iba't ibang paraan kung paano nakokontrol ng mga manipulator ang emosyon ng iba. Tinalakay rin niya ang mga palatandaan ng emosyonal na pang-aabuso upang matulungan ang mga mambabasa na makilala ito at makahanap ng paraan upang protektahan ang kanilang sarili. Narito ang ilang anyo ng emosyonal na pang-aabuso. Patuloy na pagpapababa sa sarili. Ang manipulator ay madalas na pinapababa ang tiwala ng biktima sa sarili sa pamamagitan ng mga mapanakit na salita o aksyon. Pagsisi sa biktima. Madalas na sinisisi ng manipulator ang biktima para sa mga negatibong pangyayari na nagdudulot ng pagdududa sa sarili ng biktima. Pag-isolate sa biktima, sinusubukan ng manipulator na ilayo ang biktima mula sa kanyang mga kaibigan at pamilya upang mas madali itong makontrol. Emotional withholding, pagtanggi na ibigay ang kinakailangang emosyonal na suporta, pagmamahal, o atensyon bilang parusa o paraan ng kontrol. Kabanata apat, Sikolohiya ng Pagsisinungaling. Sa kabanatang ito, tinalakay ni Pace ang iba't ibang dahilan kung bakit nagsisinungaling ang mga tao at paano nila ito nagagawa ng epektibo. Ang mga kasinungalingan ay maaaring gamitin upang manipulahin ang katotohanan at kontrolin ang pananaw ng iba. Ipinapaliwanag din ni Pace ang mga senyales ng pagsisinungaling tulad ng mga hindi pagkakapare-parehong pahayag at ang hindi natural na kilos ng katawan. Kasama rito ang mga palatandaan ng pagsisinungaling, pagbibigay pansin sa mga hindi tugmang pahayag, pagbabago sa tono ng boses, at mga kilos ng katawan na hindi tugma sa mga sinasabi. Mga estratehiya sa pagsisinungaling, ang paggamit ng mga detalye upang gawing mas kapani-paniwala ang kasinungalingan, at ang pag-iwas sa direktang pagsagot sa mga tanong. Kabanata lima, Pagkilala at Pag-iwas sa Manipulasyon. Isa sa mga pangunahing layunin ng libro ay turuan ang mga mambabasa kung paano makilala at maiwasan ang pagiging biktima ng manipulasyon. Narito ang ilang mga hakbang na tinalakay ni Pace. Pagkilala sa mga manipulative na ugali, ito ang pagiging aware sa mga karaniwang ugali at teknik ng mga manipulator. Paglinang ng kritikal na pag-iisip, ito ang pagsasanay sa pag-aanalisa ng mga sitwasyon at pahayag upang hindi madaling malinlang. Pagtatakda ng personal na hangganan, ito ang pag-aaral na magtakda ng malinaw na hangganan sa relasyon at hindi pagpayag na lampasan ito ng iba. Pagkilala sa red flags, ito ang paggawa ng listahan ng mga babala na maaaring magpahiwatig na ikaw ay nasa ilalim ng manipulasyon. Kabanata anim, Paggamit ng madilim na sikolohiya para sa kabutihan. Bagaman ang pangunahing diin ng aklat ay ang pag-iwas sa pagiging biktima ng madilim na sikolohiya, tinalakay din ni Pace kung paano maaaring gamitin ang kaalaman sa sikolohiya sa positibong paraan. Halimbawa, ang pag-unawa sa sikolohiya ng tao ay maaaring makatulong sa pagbuo ng mas matibay at positibong relasyon, pati na rin sa mas epektibong pakikipagkomunikasyon. Narito ang ilang paraan kung paano ito magagamit sa kabutihan.
Paggamit ng sikolohiya sa leadership, ang pag-unawa sa mga prinsipyo ng sikolohiya ay maaaring makatulong sa mga leader na mag-inspire at mag-motivate ng kanilang mga team. Paggamit ng sikolohiya sa pagtuturo, ang kaalaman sa sikolohiya ay maaaring magamit ng mga guro upang mas maintindihan ang kanilang mga estudyante at mapabuti ang kanilang paraan ng pagtuturo. Kabanata pito, Mga epekto ng madilim na sikolohiya sa biktima. Ipinaliwanag ni Pace ang iba't ibang emosyonal at psikolohikal na epekto ng pagiging biktima ng manipulasyon. Ang mga biktima ay madalas na nakararanas ng matinding stress, anxiety, at depression. Mahalaga ang pagkakaroon ng suporta mula sa mga kaibigan, pamilya, at propesyonal na tulong upang makarecover mula sa ganitong karanasan. Narito ang ilang epekto ng madilim na sikolohiya sa biktima. Emosyonal na pagkapagod, ang patuloy na manipulasyon ay maaaring magdulot ng emosyonal na pagkapagod at pagkawala ng enerhiya. Pagkawala ng tiwala sa sarili, ang mga biktima ng emosyonal na pang-aabuso ay madalas na nawawalan ng tiwala sa kanilang sarili at sa kanilang kakayahan. Mental health issues, ang matinding stress at anxiety na dulot ng manipulasyon ay maaaring magresulta sa mga seryosong mental health issues tulad ng depression. Kabanata walo, Pagbuo ng laban sa manipulasyon. Tinalakay rin ni Pace ang mga estratehiya upang palakasin ang sarili laban sa manipulasyon. Kasama rito ang edukasyon, patuloy na pag-aaral tungkol sa mga teknik ng manipulasyon at kung paano ito maiiwasan. Personal na empowerment, paglinang ng kumpiyansa sa sarili, at pagkakaroon ng kamalayan sa sariling halaga. Suporta sa komunidad, pagbuo ng malusog na relasyon at paghingi ng tulong mula sa mga mahal sa buhay kapag kinakailangan. Pagsasanay sa assertiveness, pag-aaral kung paano magpahayag ng sariling opinyon at damdamin ng hindi nagpapadala sa pressure ng iba. Kabanata Siyam, Konklusyon. Sa konklusyon, binibigyang diin ni Michael Pace ang kahalagahan ng pagkakaroon ng kaalaman tungkol sa madilim na sikolohiya upang maprotektahan ang sarili at ang mga mahal sa buhay. Ang aklat ay isang mahalagang gabay para sa sinumang nagnanais na maintindihan ang mga psikolohikal na taktika na ginagamit ng mga manipulator at kung paano ito labanan. Ang Dark Psychology two oh two ay isang komprehensibong gabay na nagbibigay ng malalim na pag-unawa sa iba't ibang aspeto ng manipulasyon at emosyonal na pang-aabuso. Ito ay isang mahalagang babasahin para sa sinumang nagnanais na maprotektahan ang kanilang sarili mula sa negatibong epekto ng madilim na sikolohiya. Sa pamamagitan ng pag-aaral ng mga teknik na ito at paglinang ng mga estratehiya upang labanan ang mga ito, maaari nating mapanatili ang ating kalayaan at emosyonal na kalusugan. Salamat po sa pakikinig at suporta.